Aries, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ang mga pangarap, na mag-apply ng trabaho pa sa abroad. Kung may trabaho ka ng maayos ay magtiyaga ka pa at makakaasenso ka ng maaayos sa hinaharap, at kung wala ka namang work sa ngayon, ay mag-apply ka sa pag-a-abroad para makaipon, saka magnegosyo ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay bawal ka muna makisama kung kayo ay lalayo para makipag-transaction dahil wala kang makukuhang pakinabang.
Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, kung may deal sila, ay maging mas maaga sila sa usapang lugar para walang makuhang kamalasan ang iyong sabihin ang pahiwatig. Sa trabaho ay pag-unlad ngayong araw ang pahiwatig, maging masaya sa mga pakikipag-usap, sa mga kasama sa trabaho, at may makukuha kang ibang idea, na papano mo pa mas mapaganda ang iyong mga gagawin. Sa pagmamahalan ngayong araw ay may pahiwatig na problema, huwag ka lang basta magagalit kagad para makaiwas sa mabilis na tampuhan. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, color gold, number twenty, number thirty-four at number eleven. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig kung may kausap na mahusay magsalita, ay makinig ka lang dahil pwedeng makapagbigay sa iyo ng ibang idea kaya huwag kang maiinip, at kung sa pamilya ay may aura kang maganda, kaya mong mapagbati ang may konting tampuhan, at pwede ka rin makagawa ng transaction, kung iyong gugustuhin ang pinapahiwatig. At ngayong araw ay maganda ang ipasyal ang mahal at kung pupunta kayo sa bahay ng Diyos, ay mabibigyan kayo ng good na swerte, sa ibang pwedeng maibibigay na pagkakakitaan, at sa iyong pera, ay bad sa iyo ngayong araw ang magpalabas o magpautang, o tumulong ng makaiwas ka sa problema at kagalit na tao.
Sa trabaho ngayong araw ay masaya ang pahiwatig, ang laging maging masinop, ang dapat lang ay maging matandain sa mga ginawa, dahil doon ka makakaungos sa ibang mga kasama sa trabaho ayon sa iyong gabay. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number sixteen, number twenty-five at number thirty-one. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig kung may deal na dapat na gagawin, ang dapat ay rektahin mo na ang kausap, kung tapos na ay tapos na, kung makikinabang ka o hindi, nang magkaalaman na ang pahiwatig, at ngayong araw ay mahina ang aura mo ng buenas, kaya dapat ay laging maingat, hindi ka man makatapos sa gusto mo, ay hindi ka makakakuha ng kalungkutan. At ngayong araw ang pagiging sigurista, ang dapat na iyong ugali, na gawin na magbibigay sa iyo ng masayang araw sa ibang bagay, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ay maayos ngayong araw, walang senyales na problema, magpakasipag ka lang sa mga ginagawa at huwag magpapatambak ng gawain, nang ikaw ay lalong pagkatiwalaan ng mga superior sa trabaho. Sa pagmamahalan ay iwasan mo ngayong araw ang maging mainit ang ulo, at mag-isip ng hindi tama sa mga bagay na hindi mo nakikita, dahil kayang magbigay ng mabagal na swerte sa pag-iibigan. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number twenty-four, number fifteen at number ten.
Cancer, ngayong araw kung may dapat kang ayusin sa pamilya, ay siya mong unahin kaysa ibang tao, kahit pa masasabing maliit para sa pamilya, ang maayos mo ay hindi na magbibigay ng problema, at ngayong araw ay may kahinaan ang aura ng swerte, pero kung matyaga ka ay pwede kang makagawa ng maayos na araw sa mga plano mong gustong gagawin, at iwasan mo lang isama ang minamahal mo sa pakikipag-usap, para maiwasan mong magselos sa makikita na kilos ng ibang kausap ang pinapahiwatig.
Sa iyong pera ay maayos kung may investment ka na gustong papasukin, basta nasa legal at tama ang interes, ay pwede kang maglabas ng pera.
Sa trabaho, ay maging maingat ka sa mga kasama mo sa trabaho, na kung kakilala mo ang may mga inggit sa iyo, dahil kung hindi ka magiging alerto, ay baka unahan ka sa mga gawain, na para sa iyo ang pinapahiwatig. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number ten at number thirty-three at number twenty-four. Leo, ngayong araw may sinyales ang iyong gabay, maging mapanuri sa mga biglaang transaksyon na malaki ang kitaan ng pera, dapat ay maging mas maingat kung malaki ang pagkita ay mas malaki ang disgrasya. Ang lagi mong alalahanin ng makaiwas ka sa kalungkutan at pag-iyak, at ngayong araw ay huwag ka munang pumunta sa malayo kung deal ang pupuntahan, dahil may sinyales kung ikaw ay tutuloy, ay makakakuha ka ng ikakahina ng iyong kalusugan, at pwedeng may makagalit ka pa dahil sa matigas mong desisyon sa pag-ayaw sa gusto nila ang pahiwatig. Sa miyembro ng pamilya, ay may magandang enerhiya sa usapang kung sa paghahanap ng trabaho, kaya bigyan mo ng advice na maaga makapunta ay sa kanila, ang good energy ng swerte ngayong araw. Sa trabaho ay may sinyales na problema, kaya dapat kang maging masinop, at iwasan na rin ang makipag-discussion dahil sinyales pa na doon pwedeng mangyari ang problema, kaya mag-focus ka sa mga ginagawa, ang naaayon na gawin sa trabaho ngayong araw. Sa pagmamahalan ay masaya at malambing na araw, walang sinyales na suliranin. Ang malambing na araw ay nagdadala ng positive energy ng swerte sa pag-iibigan, para alagaan ang inyong kabuhayan. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number twenty-five, number thirty-seven at number thirty-two. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay manatiling hanggat walang nahahawakan at nakikitang resulta sa mga kausap ay huwag kang maniwala sa kanila, at huwag magpapalabas ng pera ang pahiwatig, dahil kung talagang tama ang kanilang sinasabi, ay mangyayari na iyong makikita. At ngayong araw kung may usapan kayo ng mga kapatid, ay dapat kang makipagkita, at baka sinyales na pwede kayo makagawa ng ibang klase ng pagkakakitaan.
Sa trabaho, ngayong araw ay maging maingat ka sa mga pinapagawa sa iyong importanteng gawain, dahil baka ikaw ay magkamali, ay nako baka makaapekto sa iyong hangad na pag-asenso sa trabaho, kaya maging maingat sa mga ginagawa, ang pahiwatig.
At ngayong araw kung sa pera ay huwag kang magtiwala sa biglaang dating, na ikaw ay susuyuan dahil sa pera, kahit pa iyong kaibigan o kamag-anak, dahil problema ang kaya nilang maibibigay sa iyo, kung iyong pagbibigyan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number fifteen, number thirty-four at number twenty-nine.
Libra, ang pahiwatig ang pakikipag-transaction mo ngayong araw, sa mga kakausapin lalo na kung babae. Kung makukuha mo ang pagtitiwala niya, pwede kayo magsama sa paggawa ng pagkakakitaan, dahil may good energy kayo ng swerte kahit sa maliitang transaction. Ang iiwasan mo lang ngayong araw, ay pagpirma ng biglaan, dahil walang swerte na maibibigay sa iyo ang pagpirma ngayong araw, sa ibang araw mo gawin ang pagpirma. Sa iyong pera ngayong araw ay bawal sa iyo ang magpalabas, at magpautang tumulong sa ibang tao, dahil pakinabang lang sa kanila, at sa iyo ay kalungkutan kahit pa iyong mga kaibigan sila, kaya bawal ang paglalabas ng pera. Sa trabaho ngayong araw ay may senyales na pwede kang mapasok ng problema, kaya lagi kang maging alerto, at laging handa ang mata na maging mapanuri nang maiwasan mo ang pahiwatig N S suliranin, sa trabaho ang pahiwatig. Sa pagmamahalan ay may masayang pagmamahalan ngayong araw, walang senyales na tampuhan. Mas mainam na makagawa ng masayang pagmamahalan, nang mapaalis ninyo ang mga bad energy, na nakuha ninyo sa pakikipag-usap sa ibang tao. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color silver, number twenty, number sixteen at number forty-four. Scorpio, ngayong araw ay may senyales na dapat ay maging maingat ka kung may gagawin kang desisyon.
Dahil ang gagawin ay dapat ay may konsulta sa ibang nakakaalam, para walang maging sisihan, sa hinaharap ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay may malakas na enerhiya na makagawa ng maliliitang pagkita ng pera, at kaya mong mamagitan sa mga suliranin ng pamilya. Ang iingatan mo lang ay ang madaling maawa, dahil pag naramdaman ka ng kausap, ay magpapaawa sila kagad na magbibigay sa iyo ng bad energy sa mga gagawin, kaya layuan mo ang mga ganoong tao. Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, kung may isang gagawin ang miyembro ng pamilya, ay ituloy ay makakakuha siya ng maayos na resulta, basta sabihan mo na sasabihin sa iyo ang gagawin niyang desisyon nang makalihis siya sa problema. Sa trabaho ngayong araw ay walang senyales na problema, ang maging maingat at masipag ang pahiwatig, at huwag magbibigay kagad ng pagtitiwala sa kasama sa trabaho, na laging alam ang sitwasyon sa opisina dahil tukso siya ng pagkakamali, at gastos sa iyo siya. Ngayong araw, Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number twenty-four, number ten, at number thirty-six.
Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ay may maganda kang enerhiya, na may swerte o buenas, kaya pwede mong ituloy lahat ang nakaplano ng gagawin, at sa mga makakausap, ay pwede kang magkaroon ng pagkita ng pera, kahit maliit ay okay basta makabisado mo ay pwedeng mong mauulit na magagawa. Ang iwasan mo lang ay mainis sa ibang kausap na tao, dahil ang ilan sa kanila, kung makakasundo mo ay pwede kayong magsama sa ibang project na senyales na pwedeng kumita ng pera. Sa miyembro ng pamilya kung meron silang pupuntahan, ay bigyan mo ng magandang naaayon na advice na dapat na gagawin, nang maging maayos ang kanilang magagawa, at maging maayos ang pakikipag-usap ng maligaya silang makakatapos, at sa iyong pera ay huwag kang magpapalabas ng pera, kahit kanino ngayong araw dahil siguradong problema ang pwedeng mabigay sa iyo, kaya maging masinop sa swerte mong pera ngayong araw.
Sa trabaho may senyales na may gawain na mahirap na pwedeng mangyari, dapat mo lang pagtiyagaan dahil pwede diyan mo mapabilib ang mga nakakataas sa iyo, na pwedeng maging isa sa makakatulong sa iyo sa trabaho. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, Mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color green, number twenty-four, number nineteen at number thirty-six.
Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig na may senyales na bibisita sa iyo, o siya ay biglaan mong makakatagpo sa deal, na alam mong masipag na tao, kaya pakinggan mo ang kanyang mga sinasabi, dahil pwede mo siya makasama sa maayos na hanap buhay, dahil sa kasipagan niya ang pahiwatig, at ngayong araw kung maglalabas ka ng kaalaman o pera, sa ibang makulit na mga makakausap, dapat ay maging sigurista, dapat ay may pirmahan para sa sa iyo, ang maaayos na pakinabang sa gagawin. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa tahanan sa pamilya may pahiwatig may dadalaw ng hangin nagdadala ng karamdaman, kaya pag-iingat sa buong araw, mag-obserba kung dapat, dalin kagad sa doktor ay iyong gawin, nang maagapan at makatipid sa gastos ayon sa gabay ng kalusugan. Sa trabaho ngayong araw, ang laging maagang makakapasok sa trabaho, ay magbibigay sa iyo ng sigla para makagawa ng maayos na trabaho, at pwedeng simula din na makakuha ng umentong pinapangarap. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number seventeen, number twenty-five at number thirty-one. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ay may maganda.
Naman, ang ikot ng iyong aura, madaming swerte sa umaga kaya pwede mong gawin ang nais mo. Ang dapat lang iwasan ay sa gabi na pakikipag-usap, dahil kahit malakas ang iyong aura, ay mas malakas ang kanilang aura kaya matatalo ka sa kanila, ang pinapahiwatig paggabi na, at kung gumagawa ka ng plano, na isang pagkakakitaan, dapat ay isama mo ang pamilya sa paggawa ng plano at laging may konsulta ka sa kanila, nang may malakas na good vibes ng swerte, sa gagawin ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa tahanan mayroon senyales na kung may bibisita o dadalaw, ay inyong tanggapin ng masaya, dahil pwede kayo magkatulungan, sa hinaharap ang bawat pamilya, kahit sa pagkita ng pera, ay makakatulong at kaya ring makasama.
Sa iyong pera ay pag-iingat, huwag ka sasama sa mag-aaya sa iyo, sa labasan at talagang gastos ang makukuha, at huwag ka muna magbibigay ng pera sa pinsan at mga tiyuhin at tiyahin, dahil magdadala lang sa iyo ng bad energy ng ikakabagal ng pagkakaperahan. Sa pagmamahalan ay masaya na matahimik ngayong araw, walang problema ang pahiwatig, maging mas maunawain ka sa maliliit na miyembro ng pamilya, at lalo na sa minamahal, ng laging good vibes ng grasya ang madadala ng gumagabay sa tahanan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number seventeen, number forty-five at number eleven.
Pisces, ang pahiwatig ngayong araw ay mahina ang buenas mong aura, kaya umiwas ka muna sa mga deal sa malayo o kahit malapit, dahil gastos ang pwedeng makuha, mas mainam pa sa mga kapamilya, makipag-usap at baka madako sa pwede makagawa ng pagkakaperahan, kahit maliit na pagkita ay bigyan ng atensyon, dahil pwede maging regular na kikita ka ng pera, kung iyong maaaral na mabuti ang pinapahiwatig.
Sa tahanan ang pahiwatig kung may dadalaw sa miyembro ng pamilya ay huwag muna magpatuloy sa loob ng tahanan, kung ibang tao dahil kayang mag-iwan ng negatibong enerhiya ng kabagalan ng swerte sa inyong pamilya.
Sa trabaho ay normal ngayong araw sa mga gawain, walang senyales na problema sa gagawin, ang magbibigay sa iyo ng suliranin ay kasama sa trabaho, na mahilig magbiro ng kabastusan, dahil baka ikaw ay biglaang magalit, at ikaw din ang matatalo, kaya iwasan mo muna ngayong araw ang ganoong tao at makipagburwan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number nineteen, number thirty-five at number twenty.